Hello po! Napansin niyo ba ibang kapaligiran ko? Magsasagawa kasi ng dental mission ng batch namin. Kaya eto kami ng classmate Julie ko ang namimili.
Wow.
Pero ang totoo, si President Julie lang ang may alam sa mga bibili. At dahil treasurer ako, ako lang ang tigabayad. Pag kasi maramihan luto, wala na akong alam. Dalawang tindahan pa ng gulay ang pinuntahan namin. Ito pala kasing mate ko, napakabusisi sa gulay. Hindi daw kasi pwede yung dampot lang ng dampot. Eh ano ba naman kasi ang malay ko dyan, eh tigakain lang naman ako. Pagkatapos sa gulay ay sa bulig naman kami nagpunta. Mas lalo naman niya akong di mapapakinabangan dito. Takot kaya ako. Lalo na pag ganyang gumagalaw. Sabi ko nga sa kanya, ipabitbit na niya sa akin lahat, wag lang yan. Iihaw nga pala namin to kasama ng buro at mga nilagang gulay. Si Mate Julie na pala mag-iihaw, hindi ako. Pagkatapos naman ay pumunta kami sa grocery para naman sa kalderetang manok. Bakit may gatas? Sa chapsuy po yan. Humanap na din kami ng daing na bangus para naman sa dagdag na almusal. Gusto kasi namin mabusog namin ang mga dentista. Ang hirap kaya magbunot ng ngipin. Siyempre, mga volunteer dentist sila, kaya dapat busugin namin. Swerte namin dahil meron kaming kaklase na dentista.
Wow.
Marami pa kami pinamili na hindi ko na na-video. Bigla na kasing nagutom ang mga dragon sa tiyan namin. Kaya eto, kailangan na namin kumain. Sa dami ng pagpipilian, hindi ko na alam kung anong iulam ko. At alam nyo ba kung saan ako bumagsak? O ayan, makikita nyo na. Sa Lumpiang Shanghai. Galit-galit muna tayo ha, gutom na ako eh. See you sa dental mission. Bye!